EA Breaking News, isang bagong batas para sa universal na pensyon na nagkakahalaga ng ₱6,100 kada buwan ang tuluyang inaprubahan ng pamahalaan ng Pilipinas. Agad itong nagdulot ng pag-asa at kasiyahan sa buong bansa, lalo na sa ating mga nakatatanda na matagal nang naghihintay ng isang mas makatao, mas inklusibo, at mas marangal na sistemang pang-retirement. Hindi ito basta headline lamang, ito ay isang konkretong hakbang patungo sa tunay na pagbabago. Para sa milyon-milyong matatandang Pilipino na buong buhay na nagtrabaho, mapapormal, impormal, o kahit walang dokumento, ang bagong programang ito ay higit pa sa pera. Ito ay pagkilala, katatagan, at respeto na matagal nang ipinagkait sa kanila. Ang universal na plano sa pensyon ay pormal na naipasa noong ika-22 ng Hunyo, taong 2025, sa isang huling sesyon sa Kongreso. Sa ilalim ng batas na ito, lahat ng senior citizen na edad 60 o pataas, anuman ang kanilang kasaysayan sa trabaho o kontribusyon sa RAREA o GSIS, ay awtomatikong tatanggap ng buwanang pensyon na ₱6,100. Tama ang narinig mo. Hindi lang ito para sa mga retirado ng gobyerno o pribadong sektor. Saklaw nito ang lahat ng senior citizen, kasama ang mga tindera sa kalye, magsasaka, may bahay, tagapag-alaga, at lahat ng mga tumulong sa ekonomiya sa likod ng mga anino ng informal na sektor. Dumating ang desisyong ito sa isang kritikal na panahon. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, halos 40% ng mga matatanda sa Pilipinas ay kasalukuyang nabubuhay sa kahirapan o malapit dito. Karamihan sa kanila ay hindi sakop ng anumang programa ng pensyon. Umaasa lamang sila sa tulong mula sa pamilya, kung minsan ay pisikal na trabaho, at sa kontrobersyal na ₱1,000 social pension mula sa Department of Social Welfare and Development. Ang ₱1,000 kada buwan na ito, na hindi tumaas mula pa noong taong 2010, ay hindi na sapat kahit para sa isang linggong gamot o bigas. Sa panahon ng patuloy na pagtaas ng presyo, malinaw na hindi na ito sapat upang mapanatili ang dangal sa katandaan. Hindi naging madali ang pagpasa ng panukalang ito. Mahigit 10 taon itong ipinaglaban ng mga organisasyong gaya ng COS, HelpAge Philippines, at mga federasyon ng senior citizens sa Luzon, Visayas, at Mindanao. Ang tunay na pag-ikot ng ihip ng hangin ay nangyari matapos lumabas sa isang pambansang audit na halos 2 milyong karapat-dapat na matatanda ang hindi natatanggap ang kanilang social pension dahil sa kakulangan sa pondo at kapalpakan sa pagpapatupad. Maraming kwento ng mga matandang namatay na lamang habang naghihintay na maisama sa listahan ng IAGA. Dahil dito, lumakas ang panawagan ng publiko at nagkaisa ang ilang mambabatas mula sa administrasyon at oposisyon, panahon na para palitan ang lumang sistema. Ang ₱6,100 buwanang pensyon ay nakatakdang simulan sa unang linggo ng Setyembre, taong 2025, Ayon sa Department of Budget and Management. Ang distribusyon ng pensyon ay gagawin sa pamamagitan ng Land Bank, GCash, Palawan Express, at mga aprobadong rural bank. Para sa mga nakatatandang nasa liblib na barangay o may kapansanan sa paggalaw, makikipag-ugnayan ang IRA sa mga lokal na pamahalaan para sa house-to-house delivery, gaya ng ginawa noong kasagsagan ng pandemya kung saan ang ayuda ay ipinamigay direkta sa bahay. Ang kabuang pondong inilaan para sa programang ito ay lampas sa 160 bilyong piso para lamang sa unang taon ng pagpapatupad. Higit ito sa tatlong beses ng kasalukuyang budget ng Social Pension Program. Saan manggagaling ang pondong ito? Ayon sa National Treasurer, ito ay kukunin mula sa sin tax revenues, mga hindi nagamit na alokasyon mula sa pondo ng pambansang kalusugan, at pag-reallocate ng subsidies mula sa mga ahensyang may mababang performance. Ipinapakita nito ang pagbabago sa prioridad ng pamahalaan, mas nakatuon sa tao, hindi sa burokrasya. Ngayon, pag-usapan natin ang eligibility dahil dito rin marami ang may tanong. Unang-una, lahat ng Pilipinong edad 60 pataas ay karapat-dapat, hindi na kailangang patunayan kung mahirap, anong antas ng kita, o kung may naibigay na kontribusyon sa RAIA o GSIS. Isa itong makasaysayang hakbang. Hindi tulad ng SAA o GSIS na nakabase sa taon ng kontribusyon, ang bagong programang ito ay nakasalalay lamang sa edad at pagiging mamamayan ng Pilipinas. Kahit pa hindi kailanman nagtrabaho sa formal na sektor o buong buhay na nagtrabaho ng impormal, karapat-dapat pa rin. Ngunit upang maiwasan ang abuso, ang mga nakatatanda na tumatanggap na ng pensyon na lampas sa ₱6,100 mula sa AIA o GSIS ay hindi na makatatanggap ng dagdag. Halimbawa, kung ikaw ay tumatanggap ng 8,000 piso mula sa GSIS, hindi ka na makakakuha ng dagdag. Ngunit kung mas mababa sa 6,100 ang natatanggap mo, halimbawa, 2,000 lang kada buwan, makakakuha ka ng kulang, o kung wala ka pang pensyon, makukuha mo ang buong halaga. Layunin nitong maiangat ang lahat sa isang minimum na safety net. Magtatanong ang ilan, kaya ba ito sa budget ng bansa? Sinasabi ng mga kritiko na masyadong mahal ang isang universal na approach. Pero sagot ng mga taga-suporta, ang dignidad ay hindi luho. Kung kayang gumastos ng gobyerno ng bilyon-bilyong piso para sa infrastructure, military, at eleksyon, dapat kaya rin itong maglaan ng bahagi para sa mga taong bumuo ng ating bansa gamit ang kanilang pawis at sakripisyo. Bukod pa rito, ipinakita na rin sa mga ekonomiyang pag-aaral mula sa mga bansa gaya ng Thailand, Vietnam, at South Korea na kapag ang matatanda ay may matatag na pensyon, bumabalik ito sa lokal na ekonomiya. Ginagamit ang pera sa pagkain, gamot, transportasyon, at sari-sari store, lahat ito ay sumusuporta sa kabuhayan ng mga nasa komunidad.
Para sa mga Pilipino sa ibang bansa, mga bagi sa Saudi Arabia o mga nurse sa United Kingdom, malapit din ito sa puso. Marami sa kanila ang sumusuporta pa rin sa mga magulang o lolo at lola sa Pilipinas. Maaaring hindi nito tuluyang alisin ang responsibilidad na iyon, pero malaking ginhawa ito. At may kapanatagan silang alam nilang may maaasahang kita ang kanilang mahal sa buhay. Hindi lang ito polisiya. Ito ay kapanatagan ng loob. Tungkol naman sa mga dokumento, maraming matatanda, lalo na sa malalayong lugar o hindi nakapagtapos ng formal na edukasyon, ay walang birth certificate, valid ID, o proof of residence. Ayon sa bagong circular ng ESA, pansamantalang tatanggapin ang barangay certificate at IE mula sa Senior Citizen Associations habang tuloy-tuloy ang rollout ng Philippine Identification System o PhilSys. Magkakaroon din ng mobile registration units na i-deploy sa mga prioridad na lugar simula kalagitnaan ng Hulyo. Para sa mga hindi makakapunta ng personal, maaaring tumulong ang mga miyembro ng pamilya gamit ang authorization letter at affidavit. Muli, ang layunin ay inclusivity, hindi paghihigpit. Tulad ng anumang malawakang programa ng gobyerno, mahalaga ang pagiging mapagmatyag. May panganib ng korupsyon, pagkaantala, at kapabayaan. Kaya isinama sa batas ang mga hakbang para sa transparency. Obligado ang bawat leik na ilathala buwan-buwan ang mga pangalan ng benepisyaryo. Magkakaroon din ng mga bukas na hotline para sa reklamo, nawawalang payout, o mga pagkakaiba sa listahan. Inatasan din ang mga civil society groups na tumulong sa pagbabantay at pagsusumbong. Hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa muling pagsusulat ng kwento ng pagtanda sa Pilipinas. Sa mahabang panahon, ang pagtanda ay nangangahulugang pagiging pabigat, pagiging invisible, at pagiging palimos. Ang ₱6,100 universal na pensyon ay senyales ng pagbabagong pananaw na ang matatanda ay hindi pabigat, kundi haligi ng lipunan. Panahon na upang magbigay pabalik sa mga taong nagbigay ng lahat. At sa pagkakataong ito, hindi lang tayo nag-uusap, tayo ay kumikilos.